Kaya tinulungan niya ang bata at isinama sa kanilang shop. Habang inaayos nito ang gulong ng bike ay napag-usapan nila ang tungkol sa cycling club. Pinuri ni Onoda ang mga miyembro na nakita niya kanina pero ayon kay Kanzaki ay gumaling na lang ang mga iyon magmula nang sumali doon. Noong nasa unang taon pa lang umano ang mga iyon ay hindi pa kaya ng ilan na umakyat sa slope kaya kakaiba umano si Onoda. Nagtaka si Onoda kung bakit maraming alam si Kanzaki kaya sinabi nito na dati siyang team captain ng club, bagay na ikinagulat ng bata. Tumayo si Kanzaki at ibinigay kay Onoda ang librong tungkol sa bisikleta para sa mga baguhan. Kinabukasan ay binasa iyon ni Onoda habang wala pang klase pero karamihan sa mga nakasulat ay hindi niya na agad maintindihan. Nagkita sila ni Naruko sa rooftop at doon niya sinabi na sasali na rin siya sa cycling club. Inisip ni Onoda na nagkaroon siya ng kaibigan dahil sa bisikleta at nang makita niya ang ilang kasapi sa cycling club kahapon ay naramdaman niya ang kakaibang tindi ng damdamin na parang gusto niya ang mga iyong habulin. Natuwa si Naruko at pinayuhan ang kaibigan na maaari naman umano itong umayaw kung mahirapan man ito dahil na kay Onoda naman ang pasya kung magpapatuloy pa o hindi. Sa isang silid, natanggap na si Imaizumi at ang dalawa pang estudyante para sa cycling club, at kasabay niyon ay ipinaalam ni Miki kay Kinjo na may tatlo pang nais ding sumali. Hindi nagtagal ay dumating na ang tatlo sa silid at nagpakilala, pero para kay Imaizumi, inisip nito na hindi pa rin maswerte si Onoda at hindi umano niyon kailangang sumali ngayon. Tumayo si Tadokoro at ibinigay ang helmet sa mga baguhan para umano magsagawa ng welcome race. Nagulat at kinabahan ang ibang mga baguhan nang malaman na animnapung kilometrong ruta ang iikutin nila, habang si Onoda naman ay natutuwa sapagkat makakasabay niya na ulit na magbisikleta sina Imaizumi at Naruko. Tuwang-tuwa rin si Naruko dahil sa kauna-unahang pagkakataon ay makakalaban niya na sa karera ang magaling na si Imaizumi. Habang naghahanda ang mga baguhan ay nag-uusap naman ang tatlong seniors tungkol sa pagpili nila ng dalawa na isasabak nila sa Inter-High Preliminaries, na base sa magiging resulta ng karera ng anim ngayon. Layunin ng team captain na sila ang manalo ngayong taon at talunin ang Hakone Academy na siyang nagkampiyon noon. Naisip ni Kinjo na maglagay ng hindi kilalang siklista, yung matindi pagdating sa pag-akyat sa burol. Maya-maya pa ay dumating na si Onoda dala ang kanyang bisikleta pero sinabi ni Miki na hindi iyon maaaring gamitin ni Onoda sa roller sapagkat mahihirapan umano itong magbalanse ang katawan. Gayunpaman, sinabi ni Onoda na ayos lang iyon at sanay naman siyang bumagsak sa bisikleta niya kaya nagpatuloy pa rin ito sa pag-ensayo gamit ang rollers. Laking gulat ni Sugimoto nang makita na nagawang magbalanse ni Onoda kahit unang gamit pa lang nito sa rollers, bagay na napansin din ni Makishima kaya naging interesado ito kay Onoda. Samantala, mapapansin si Kanzaki na naipit sa kahabaan ng trapiko kaya sinabi nito na hindi na siya aabot. Dahil oras na ay sinabi ni Kinjo na hindi darating ang kagamitan kaya hindi umano matatanggap ni Onoda ang mga supply na kailangan nito. Bahagi rin naman umano ng karera ang swerte kaya kailangan lang ni Onoda na sumabay sa sitwasyon. Pinapunta na ni Kinjo ang anim sa main gate at doon ay isiniwalat ni Sugimoto ang tungkol sa narinig niya na magkakaroon ng recovery vehicle sa karera. Ibig sabihin, ang sinumang napapag-iwanan na at hindi na kayang magpatuloy sa karera ay isasakay na nila sa van. Bago tuluyang simulan ang karera ay ipinaliwanag muna ni Kinjo ang apat na stage sa karera.
Sa unang stage ay ang pababa galing sa main gate slope hanggang sa bayan na may kabuoang labindalawang kilometro. Pangalawa ay ang kahabaan ng Menegiyama kaya kailangan nilang maghanda sa matarik na pag-akyat. Sunod ay ang susubok na malampasan ng mga ito ang takot sa bilis, at pagkalampas nila sa tunnel ay ang ikaapat na stage, ang Kameishi Dam. Labing walong kilometro ng pababa at pataas na ruta na nangangailangan ng matinding lakas. Hindi nagtagal ay ibinigay na ni Kinjo ang hudyat ng pagsisimula ng karera. Habang pumapadyak ay napansin ni Sugimoto na kabadong-kabado si Onoda, nang bigla naman silang lampasan ni Kawada sapagkat ayaw umano nito na maabutan ng van. Dahil doon ay ipinaalala ni Onoda ang sinabi ng team captain na sa parte ng bayan ay kailangan nilang sundin ang batas trapiko, at tumakbo ng sama-sama sa pangunguna ni Imaizumi. Hindi nakinig si Kawada at sinabing umpisa na iyon ang panganggarere nila bilang baguhan. Ipinagmalaki rin nito ang dating pagiging top eight na manlalaro sa tennis kaya matibay umano ang binti nito at tuluyan ang inunahan si Imaizumi. Na-pressure si Sakurai kaya sinabihan nito si Imaizumi na bilisan pa pero para kay Imaizumi ay iyon ang tamang bilis para sa parte ng karerang iyon dahil kapag binilisan pa nila ay mapapagod kaagad sila. Gayunpaman, ipinahayag ng lalaki na tulad ni Kawada ay nais din nitong maging regular kaya dapat maabutan nila iyon. Nanindigan si Imaizumi at hindi ito pumayag dahil hindi umano biro ang panganggarera, at sinabing tumatakbo siya ng mabagal para sa kapakanan ng lahat. Kapag nakalampas na umano sila sa bayan ay doon pa lang talaga mag-uumpisa ang karera kaya kailangan ng mga ito na ihanda ang mga sarili nila dahil bibilisan umano nila ni Naruko ng dalawampung kilometro kada oras. Nagulat ang tatlo at napaisip si Sakurai na kahit ang tulad niyang may karanasan ay mahihirapang gawin iyon, kaya sinabi nito sa sarili na tama nga si Kawada sa ginawa niyong paraan. Bumagal si Naruko para makapantay si Onoda at sinabing wag itong susuko at tiisin lang ang lahat ng hirap hanggang dulo, dahil darating umano ang tamang panahon para dito. Paakyat patag pababa, sprints o long distance sa animnapung kilometrong ruta na iyon ay sigurado umano si Naruko na isa sa mga iyon ay para kay Onoda kaya dapat nitong gawin ang lahat ng makakaya niya hanggang sa matuklasan ni Onoda kung alin doon ang para sa kanya. Nang mga oras na iyon ay saka palang nakarating si Kanzaki sa main gate ng paaralan kaya sumakay na ang apat para sundan ang mga baguhang miyembro ng club. Hindi nagtagal ay nakalampas na ang mga ito sa tulay at nagsimula na ang tunay na karera. Nagmistulang rocket si Naruko sa sobrang bilis kaya nagpalit na ng gear si Imaizumi at humabol na ito kay Naruko. Manghang-mangha ang tatlo, lalo na si Onoda na nagsimula na ring mag-switch sa outer gear. Ngunit laking gulat nito nang maunahan siya ng dalawa gayong gamit niya na ang outer gear niya. Sinabi ng mga ito na mauuna na sila, at mahihirapan lang umano si Onoda sa bisikleta nito, sapagkat dalawang gear lang ang meron ito habang ang sa kanila ay may twenty lahat. Kaya nilang mangarira sa pamamagitan ng pagpili ng iba't ibang gear. Dahil mukha umanong hindi kumbinsido si Onoda ay hinamon ito ni Sugimoto na magpaunahan sila hanggang sa tapat ng isang vending machine. Bagamat alam ni Sugimoto na mas may karanasan siya ay sinabi nito na subukan lang ni Onoda na lumaban.
Pumayag si Onoda kaya nagsimula na silang magkarera. Samantala, patuloy na nag-aasaran ang dalawang nauuna pero sinabi ni Imaizumi sa sarili na hindi maipagkakaila na magaling talaga si Naruko sa patag. Pagkatapos ay naitanong nito kung sa tingin ni Naruko ay kakayanin ni Onoda. Gustuhin man ni Naruko na makita iyon na nakakahabol sa kanila pero imposible umano dahil kung ibabase sa bilis ay nasa tatlo o apat na minuto iyong nanghuhuli sa kanila. Dagdag pa ni Naruko na hindi sa minamaliit niya ang bike ni Onoda pero kung road bike umano ang gamit niyon ay may pag-asa pa. Dahil hindi naman talaga pangkarera ang bike ni Onoda ay bigla na lang iyong bumigay sa kalagitnaan ng laban nila. Natamba siya matapos makalas ang kadena ng bike niya hanggang sa maabutan na siya ng recovery van. Gayunpaman, dahil gusto pang lumaban ni Onoda ay pilit nitong pinadyak ang kanyang bisikleta kahit hindi pa niya naitatama ang kadena. Ilang beses siyang pinahinto ni Kinjo hanggang sa muli na naman siyang natamba sa bike. Doon na ibinigay ni Miki ang ipapahiram nilang road bike kay Onoda. Sinabi ni Kinjo na kada taon ay nagpapahiram ng recovery bike ang Kanzaki Bike Shop sa ganoong klase ng karera. Humingi naman ng paumanhin si Miki dahil kanina pa dapat iyon bago magsimula ang karera. Bagamat luma na ay tiniyak ni Miki na matibay at magaan ang batalyon ng bisikleta na iyon. Nilapitan ni Kinjo si Onoda at sinabing sumakay na sa bisikleta dahil hindi pa ito tapos sa karerang iyon. Nabuhayan ng loob si Onoda kaya sumakay na ito sa bike at nagsimula na ulit pumadyak para bumalik sa karera. Hindi makapaniwala si Tadokoro na nakaya agad dalhin ni Onoda ang isang road bike na madalas sa unang sakay ng mga baguhan ay natatakot at naninibago dahil sa baba ng handlebar nito. Sa pamamagitan ng bisikletang iyon, nais ni Miki na ipakita ni Onoda ang tibay ng loob at katawan nito. Para kay Onoda ay ibang-iba ang bike na iyon dahil hindi pa siya nakatakbo ng ganoong kabilis sa talambuhay niya. Nararamdaman niya sa binti niya ang buong lakas ng katawan niya, at dahil doon ay kakayanin niya muli na mangarera.